Kayo ng mga ballpen nyo at papel, sulat na po ito. 8722-1144. Yan po yung 24/7 hotline ng ating DMW, Department of Migrant Workers, na pwede nyo pong tawagan kapag may balak po kayo maging OFW at meron pong nag-anyaya sa inyo o nag-recruit at sinasabi kung saan yung trabaho pupuntahan ninyo, anong bansa, pangalan ng employer, anong pangalan ng agency. All you need to do is call the DMW para inquire kung ito ba ay legit. Sila na po ang gagawa ng research. Hindi na ni-recruit sana papuntang Canada.
Baho. Opo. Para po pinangakuan.
Ang recruiter ay si Shakira Ramirez at Janet Marzo.
Janet. Opo. Pinangakuan sila as fruit picker, idol Raffy.
Fruit and vegetable picker sa Canada and New Zealand.
Opo. And New Zealand po. Opo. Pero nung nagpunta sila ng agency, hindi daw po pala nila kilala ang mga agent na ito.
Okay, so na magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Magandang hapon po din.
Magandang hapon po, sir.
Okay, dalawa yung represent ang magsasalita. Si Ma'am Noel.
Po doon sa, in-refer po ako ng kaibigan ko.
Okay.
And then nung nakilala ko, doon po tuloy-tuloy po yung pag-uusap namin po, sir.
Okay. Tapos doon po sila nangako sa inyo nung makilala niyo siya na magkakaroon kayo ng trabaho sa New Zealand.
Opo, sir.
At sinabi sa inyo kung magkano ang sweldo.
Opo din, sir po. 70 to 80 po ang...
70 to 80,000.
Opo, sir.
Maganda-ganda nga yun na ano, na amount, sweldo, kung totoo.
Opo, sir.
So, nagbayad po kayo sa kanya.
Meron din po kayong binayad, sir.
Magkano po binayad niyo?
Bali po yung medical po namin, 11.3, 11, ay 5.3,
5,300?
tapos 5.8.
Para saan po yung 5,800? 5,000?
Medical po yan kasi, sir, yung walang ECG, sir, bali ano lang po siya, 5.3. Pag may ECG po, 5, ano, 5.6.
Okay. So, dalawang beses kayo nagbayad, 5,300.
Hindi po. Depende po kasi, sir, sa edad po, sir.
Ah, okay. Depende. See, so may 5,300 saka may 5,800.
Opo, sir.
Ano pa po yung binayad nyo?
Tapos yung sa insito po namin, sir, 5,000 po siya. 300 po, sir, sa sinasabi nila po na apostel.
5,000 and then 300.
Sa apostel po, sir.
Ano po yung apostel?
Para po yung papel po namin maipadala po, sir, sa New Zealand.
Aha.
Tsaka po, sir, yung 500 din po, bali bayad po namin po sa embassy.
Embassy daw.
Opo, sir.
Oh, tapos, so 5,000, 10,000, so mga kulang-kulang 12,000 ang nakuha sa inyo.
Yun. Opo, sir.
So, namasahe ko kayo pupunta sa Maynila.
Opo, sir, namasahe po kami.
Saan po kayo tumira nung habang nandun sa Manila?
Galing po kami, sir, sa agency, sir. Yung sinabi ni ma'am na agency.
Tapos nung pagdating po namin sa agency, nung i-present namin yung agent namin ni si Ma'am Shakira, hindi daw nila po sila, di po siya kilala.
Patay. Ibig sabihin, illegal recruiter po itong dalawa. Pwede ba natin may flash, Odette? <clears throat> Excuse me, yung litrato. Ayan, yan po si Shakira Ramirez. Okay. Yung isa naman, pwede natin may flash, yung Janet Marzo. Dapat pagdikitin natin, Odette, magkadikit para makita ng mga tao. At pag lumapit pa ito sa iba, hindi na sila paniniwalaan.
Opo.
Isa lang ang picture. Ito si Shakira. Alright. Si Shakira po, taga inyo talaga, sa probinsya nyo.
Hindi po, sir. Bali dito po siya.
So gumagala-gala to. Kasi iba't ibang probinsya kayo, tama?
Opo, sir.
Hindi lang siguro kayo pang na-recruit, marami pa siguro.
Siguro po, sir.
Marami po kami, sir, dumating dun sa agency na sinasabi niya.
Doon na kayo nagkita-kita?
Opo, dun po. Exactly nung 22 morning, kasi yun yung ano niya na around 2, magkikita tayong lahat doon. Mindanao, tapos may taga Bataan pa, may taga Batangas.
Davao.
Tapos umuwi na po sila, sir, kasi nga gabi na. Tapos meron po,
May Palawan pa.
Meron po, sir.
Palawan.
Ano po mga sinakyan nyo papunta rito?
Sa amin, sir, nag-ano kami, nag-commute lang.
Commute po kami, sir.
Tapos yung sa Mindanao, nandito na po sila for few days.
Nagbarko.
Nag,
Plane, iba.
Opo.
Tapos, pagdating nyo rito, saan kayo tumira?
Transient lang, sir.
Transient.
Transient. Transient muna.
Oh, okay. Hindi na makontak. Ito pong si, ano, Shakira.
Hindi na po, sir.
Hindi na po, sir, namin makontak.
Oh.
Umaga. So ngayon, sinasabi namin, wala kaming taong kilalang ganyan, hindi kami nagpapaalis ng Canada at saka New Zealand kasi walang job order na nakapasa sa amin. Yun po yung tinawag niya.
Tawagan nyo nga yung DMW. Pero, ma'am, sorry, hindi sa inaano ko kayo na dapat maging maingat kayo in the first place.
Opo.
Pero, hindi niyo po naisipan na mag-check sa website ng DMW para at the same time, mag-inquire.
Ako, sir,
Kasi meron silang hotline eh.
opo.
Tawagan natin yung ano, DMW. Dapat meron tong hotline ng DMW na pwedeng tawagan ng kahit sino para sila na po ang gagawa ng research kung totoo, legit ba yung kumpanya o yung taong lumalapit sa inyo para i-recruit kayo. Importante po yun. Yan po sinasabi
Opo.
Opo, sir.
ko sa mga taga-DMW. Hotline 24/7, natatawag kayo, halimbawa, "Sir, o meron daw dito nagre-recruit, eh papunta New Zealand, vegetable and fruit picker, legit ba ito?" And then, ang gagawa na ng pag-research ay yung DMW.